Hi guys! Ang mga look ni Oki dyan, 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 ching! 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 Bye.
Wala na record. Hello guys. Trip-trip lang kami.
Hi guys! Alam mo sa ganung trip, mga mauit, nag-trip-trip, ang gwa niya, mal-trip. <laughs> Ay. Laging may turno ang mga lola. <laughs> Ah, di ba guys? Oh, wala, wala labot, wala, hindi lang di mag ano sa ano sa kalot guys. Ay, wala na daw may mahimo. <laughs> Please subscribe my YouTube channel. Ah, wala gali ko YouTube guys. Sabi ko may ara. Wala gali guys. Oh. Sige na.
Guys!
Guys, mga army naman kami. Army doll. <laughs> O, di ba guys? Oh. Army kabugera. Army irampa. Na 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 na. Ako gani guys, wala butunis. So sibit lang ni guys. Huh? Pamain lang da guys ha. Size thirty. Cargo.
TikTok pa ka?
Wala ah, wala ko ga TikTok ya.
I-TikTok magyapon man.
Dali di ka, ano ka? Ano tabay nga duwa? Pajama time ta nga duwa. Dali, di ba? Dali di.
Ano?
Dali di kay nakapajama time ta nga duwa.
Wala man na upload.
Pajama time, pajama time. Siya ang kuring, ako ang ilaga. <laughs> Tom and Jerry kaming duwa.
Kaunon na ko siya guys.
Oh, no, okay, okay.
Okay, yeah.
Wala kami obrahon nga doon. Ayos na, ayos na. Sige na, ang imo naman to cellphone.
Guys, pajama na naman kami. Uy! Wala yung magawa sa...
Ah, ah, ah. Siya ang kuring, guys. Ako ang ilaga. Ah, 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 ah.
Ako na ko siya, guys.
Gajaja.
Kaya ako ang kureng.
Tom and Jerry kami nga duwa kay si Minnie Mouse ko.
Ah, si Jerry ang Tom, Tom and Jerry.
Si Kuring siya. Oh, kuring, kuring.
Palapit to. Ikaw si ano? Si Huh?
Meow! <laughs> Ikaw.
No, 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 no.
Mm, Mamo ka na.
Ay!
Ito namin kay madam wala maghatag terno terno gid kami. Nagbuang. Nagbuang ang kuring. Kuring sa batere.
Wala mahimo sa life, guys. Ano namin, guys, takos-takos lang sa hinatag ni madam, guys, nga model sa kay ukay. <laughs> Humot siya, guys, humot siya daw ni oh. Ariel. Huh? Humot. Mmm, bango. Ang bango bango, ang bango bango, ang bango bango ng bulaklak. Meron maliit, meron maliit, meron
<laughs> Meow! <laughs> Ikaw ang ilaga kaya ako nag-meow. Ikaw mo na. <laughs> Ano niyo mo na? Nautot ko, guys.
Ikaw eh.
<laughs> Ay, naku, Diyos ko Lord.
Okay, bugas guys. Uy, latag ni madam guys. Oh. Bugas. <laughs> Aray.
Galapta akong kwarto, puro bayo. Oh, no, nagwala na siya unan, puro bayo. <laughs> Nan. Galapta akong kwarto.
Gubot yung kwarto guys. Dami mga karagalan guys, oh. Ayan. Okay, okay ni madam. Na, ayan pa sa misa guys. Ayan guys, oh, may laptop pa guys, may V eight pa. <laughs> Grabe kagubot sa akong kwarto ba. Okay. Dagay mga mga hina, mga hinatag. <laughs> Dahil mga ngarap to dahil.
Ako man sa ayan. Di ba dyan kami kami nga duwaya, o diba? Dito lang yan sa tabi-tabi. Wala kami obrahon. Wala kami obrahon. Pasensya na kamo kung gasinabad lang kami. Wala kami gapangagat. Wala kami gapang nuslok. Gapanumog lang kami. Ay, naku. Abi nyo guys, ga video-video kami. Kay gali wala ka ka-record. Ano niyo man? Hindi na mo siya sini. <laughs> Guys,
Lagi na pajama guys, no.
manula kami guys ah.
Mga bago pa guys.
Manul kaday, manul kaday.
Humot kayo kan. Humot ang Ariel soap o kuan.
Hindi halata nga ukay-ukay sa mga raba guys, no?
Downy.
Hmm, wala mo di ay, wala kami, wala. Ang giniguro basta wala nagbakal <laughs> guys.
Ang mga model sa okay okay. Ayan guys, thank you for watching. Subscribe YouTube channel. Ayan.
Wala kami gapangagat.
Click all the bell, <laughs> click all the bell na lang para ma-notify kayo sa next video ko.
Gapang nakuslang.
Subscribe!
Woo!
Likes! Ah! Bye-bye!
Bye-bye!
Bye! Mm.
Guys, yung kagat ko kasubay. <laughs>